Hindi, hari oh. Wala, ah, wala ano, down.
Ay, pangaboy ito.
Guava.
Tao di sa minaw, lamunan mo lang sa tanan ng tanong. Damo mo na ako pangaboy ito sa saging.
Hmm. Yan.
Ay, ko daon.
Guava tree na maliit.
Pati mawanan da nga malayan da.
Small guava tree. Hmm. Huh. Punuan, oh, ang punuan niya maliit lang. Yan. Dito na siya naghapay sa ano kabilang kanal. Yan, ang dami niyang bunga, oh. Makita yung bunga yan. Yan, may luto siya bunga. Laki ng bunga niya, oh. Kunin natin yung mamaya. Dami yung bunga. Yan, naka ano sa balagon. Hmm, ito pa, oh, luto, oh. Ito pa, ang dami niyang bunga. Ito, oh, nakatago lang. Oo, parang nakasangid na sa lupa. Ayan. Oo, nahulog na, oh. Naratin na. May nahulog. Hmm. Nakahandusay na sa lupa yung ano niya, sanga niya dito. Eh, ito, ito pa. Yan, bunga niya. Pwede na yung kunin. Kunin natin, harvestin natin maya yan. Ito, maliit lang siya na ano no, pero ang dami niyang bunga. Katago.
Damo ta bunga ta.
Hmm. Kaon ka gani karon. Ay, luto na oh, ang laki pa. May nakaano sa iya pulupot na balagon. Ito oh. Damo. Bayabas sa ito nakahandusay na sa ano kanal. Oo. Nandito na ano oh, yung sanga, dami niyang bunga. Ayan oh, may malaking bunga oh. Yan. Oh. Tama siya bunga. Makita. May mga balago na nakapulupot sa kanya. Ano Ayan. Para lumabas ang ganda ng bayabas. Oh. Itong sanga na kandusay, oh. Yan, oh, dami ng bunga, oh. Ito, oh, na bunga yan, oh. Hmm. Sana yung maluto, ang luto. Ayun. Yun, ito palang malaki. Yan. Pwede na yan. Luto na yan. Ang ganda. Maaraw na. Hmm. Na. Bayabas na kandusay. Na rin. Tago. Luto. Luto. Hmm. Luto na. Ang bayabas nito. Ano dito eh. Ano yan ito? Ayan. Hmm. Hmm. Hindi pa yan. Ito. Hindi pa. Hmm. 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 Ayun, oh. Ayun. Dami na palang nahulog ng mga luto, oh. Na, ay, ang laki sana, oh. Ah. Yan.
Eh. Hindi pa. Maliit pa siya. Kaya kandusay na oh. Ito, singko damo di bunga oh.
Be, be. Yes.
Narinig ito.
Ulaan to puti.
Ang buta, wala ko ano. Ang dami pala itong na ano oh, nahulog na na. Overripe guavas ito oh. Yan pa oh. Hmm. Yung overripe guavas. Hmm. Guavas. Hmm, sa nga itong daming bunga dito. Ayan. Kuha na din ako dito. Hmm. Hmm. Wala na. Wala na nga, ubos ko na harvest ang ang luto niya. Hinog. Wala na. Ito na kandusay. Wala na. Oh. Ubos na. Ito sinilip ko sa bulsa ko. Yan. Sample lang ng mga ano. Ito siguro nakuha ko. Naluto. Guava siya. Hmm. Guava tree. Five guavas already. Hmm. Nice. Guavas, fresh guavas in the backyard. Bye.
Ito na ang nakuha ko. Bayabas. Hmm. Ayan na. Mga five. Five na ang nakuha ko. Lima, anim. Anim na ang nakuha kong hinog. Hinog. Ayan. Binili ko lang sa aking bulsan. Oh. Ayan. Na fresh. From the front yard. Mm-hmm. Front yard sa bahay nila ni Kuya. Ayan. Ano ni Kuya yung isa. Ang ganda, oh. Daming bayabas. Season ng bayabas siguro. Ang daming bunga. Ito yung ito na kahulog na yung iba. Hmm. Ayan. Ayan. Kainin natin ito. Ito na, bigyan natin si nanay. Ito yung sa akin. Oo eh. Hmm. Ano? Saka ito yung isa, oh. Hmm. Sarap. Ano? Hmm. Okay.
Badna.
Hmm. Hmm. Go, go, hiding here, here. Wow, so nice, oh. Mm-hmm. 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 Wow, nice. Diba? Guava's here. Mm. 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 Nice. Nice. Mm. This guavas. Mm. Mm. Nice, oh. Okay. Ito, oh. May guavas. May bayabas din dito, oh. Mm. Yan, oh. Luto na siya. Pwede na siyang pitasin. Yan. Ito pa, oh. Dito pa, oh. Tatlo dito. O, dalawa. Ayan. Ayun. Daming nakapalibot na bayabas. Ayan. Ang ganda niya. Ayan. Ayan. Ang dami din bunga dyan. Ito yung sa ano.
Front yard. Hmm. Ayan, punuan.